Dapat mayroon pang green. O, tingnan mo, Bingo. Malaki ba yan?
Bunga yan ng ano?
Talisay. Talisay ang tawag yan.
Ah, talisay, oh. Hi guys! For today's video, bunga ng talisay. Ito guys na talisay na to, ito yung gamot sa bato. Tama ba?
Hindi.
Ay, hindi ba yan?
Sa ano, pag mga masakit-sakit ang likod, pwede yan. Yung dahon.
Ah, ito guys, sabi ni Ate Shelly, pag masakit daw, kung ano daw yung mga masakit-sakit natin. Likod.
Didikdikin mo siya, tapos lagyan mo ng tiger o di kaya luya.
Oh. Oh, ayan.
Ah.
Alin ang didikdikin?
<laughs> Yung dahon, yung ganito.
Ayan guys.
Kumuha ka kasing dahon. Gawin mo.
Ay, ito guys, ididemo ni Ate Shelly.
Ito. Ah. Hoy, ayoko na. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ikaw ang mag-ano.
Sige na, sige na.
Dikdikin mo to, gaganunin mo siya.
Ay, akala ko dudurugin. Ayan, dudurugin. Ayan yung dahon ng talisay.
Ah. Tapos lalagyan mo siya ng, akong may luya, yun, gaganunin mo siya. Pag walang luya, tiger.
Katas ba ng luya?
Oo, hindi.
Ayan guys. Ayan yung dahon ng talisay. Bali ano siya guys. Yung pagdikdik niya, ganito.
Uy, nakuha siya.
Oh, ito guys, oh, ito, ano, marami talagang purpose nitong talisay guys, oh.
Pati yung bunga kinakain kamo.
Kasi yung bunga nito, kinakain din, oh.
Mm.
Parang pili nuts siya guys. Ah, buli, ando na. Ito guys, oo. Meron pa ba dyan? Ito, oh. Ayan.
Mm. Mm.
Ayan. Ang liliit ng bunga. Ang liliit naman ng pili nuts. Ay, hindi siya pili nuts.
Parang feeling nga siya.
Hello guys, ito ay talisay nuts.
Bulok.
Medyo tuyo na yung nakuha namin, pero may nakukuha pa naman.
Yung bunga. Siguro alam ito ng mga ano, yung mga taga-probinsya ba?
Pag probinsyano ka, alam mo to. Ah, hindi rin pala.
Bakit? Eh, oo nga, kasi 'di ba?
Kasi hindi, di ko nga alam, probinsyano ako eh.
Ikaw nga di mo alam. Wala kasi doon sa inyo. Kasi sa amin kasi mayroon ganito, oh.
Wag kang ganyan, para mong sinabing mahirap ang buhay ko.
Hindi, ang ibig ko sabihin, hindi kayo nasa tabi ng ano. Ang alam ko kasi sa may tabing dagat lang ito eh.
Ah, talaga. Kinakain talaga to sa inyo?
Mm. Oo, yung mga bata. Ah, natutunan ko naman ito sa mga bata doon sa amin na laging nasa baybayin. Laging nasa puno ng mga ganito. Tapos dinidikdik nila ng bato. Eh, palibhasa or ignorante man ako, di nagtuklas man kami ni Manoy.
Ah. Laging marami nito sa may school, di ba?
Oo, kasi alam mo naman kami ni Manoy, bahay ano lang.
Hindi pala to napapakinabangan. Madalas hindi napapakinabangan. Ibig sabihin, pwede natin itong iluto, di ba? Pag nakaipon tayo ng marami.
Ha? Bakit lulutuin? Gagawin candy?
Gagawin mong candy, gagawin mong ano, minatamis.
Ay, ano kaya ano, subukan. Pero nung, di ba pinatikim ko sa'yo, may ano man, may katas man siya, di ba? Yung parang manatok man siya, di ba?
Oo, parang ano, ano ba yung sa Tagalog yung manatok?
Ito guys, oh, ayan.
Creamy.
Hindi siya. Ayan guys, oh.
Oh, tingnan mo, patikim nga ako. Si Rico nga yata di pa siya nakatikim. Pero sinabi ko sa kanya na kinakain to.
Kumain na nga ako nito kanina.
Hindi si Rico. O, di ba sabi ko parang piling nga to?
Tikman.
Mm.
Hello guys. Harap.
Hindi ito nakakalason.
Ito oh. Dumi ng kuko ko kasi namitas ako ng kangkong.
Dami niya.
Ito guys, oh.
Pakita mo yung kangkong natin na kinuha.
Ah, kakahiya yung kuko ko. Anong nangyari?
Di ba may
Hala, ang natok.
ano ka man ako na ano, kutsilyo? Natok yan.
Hala.
Kaya lang kami noon, di wala akong uod yan, Bing.
Alin, asan man ang bunga?
<laughs> Wag yan.
Hindi ko naman nakikita.
Ayun, ayun, ayun.
Ah.
Huwag lang, huwag ka mayuod.
Ay guys, nangunguha kami ng bunga ng...
Di ba may mahawakan ako?
Asan man ang bunga?
Ayun, oh. Di ba makita?
Ah, Susantissima man na.
Ayan, oh, videohan mo na.
Ayan, oh. Ayan oh, guys.
Ayan ang totoong bunga nito. Oh, oh, yan, oh.
Ato.
Yan yung hilaw pa.
Oo. Ito yung
Yan ang hilaw pa ng talisay.
hilaw na bunga ng talisay, guys.
Pero may laman na yan. Pero hindi siya kasing natok nung ano.
<coughs>
Hindi siya kasing natok nung gano'n na kinikilikid ko.
Hilaw pa siya. Try natin guys kung ano lasa pag hilaw pa. Kasi kanina pa kami nanginginain ng ano, hinog.
Ah, ayan siya pag hilaw pa.
Ayan. Green pa ang laman.
Mm. Hindi, parang hindi siya ano oh. Tikman mo nga. Hindi talaga kagaya nung ano niya na hinog na hinog na, no? Yung kumbaga, ay, kumbaga sa buko.
Hindi, pag hilaw, manamis-namis.
O, sige nga.
Matamis-tamis.
Parang nakaanong kainin, hindi kagaya ng ganito. Hmm? Kainin ko nga ito.
Hindi pa siya manats.
Hmm.
Pero may tamis-tamis.
Hanap nga ako.
Ito nga guys, oh. Ang daming nasasayang. Kinakain pala to.
Hanap tayo, ha? Hindi. Dito pala ang dami, Bing.
Mga naghinugan na pala kasi, no?
Siguro yung unang bunga pa niya. Tapos pag hinog na yan, Bing, dilaw yung kulay niya.
I don't wanna.
May maliit akong Bluetooth sa bahay. Pag gusto ko magkanta, nagkakanta ko. Uy!
Hello guys. Sa hindi pa alam na ito ay kinakain, ngayon alam nyo na.
Baka meron kayong ganyan sa inyo.
Pag may ganito kayo sa inyo, huwag nyo sinasayang guys.
Ayan, pag ganito pala,
Ang tawag dito ay, ano ba itong puno na to?
talisay.
Talisay nuts. Ito guys, oh. Ang laki-laki ng bunga niya, pero yung laman niya kapiranggot guys, oh.
Wala na ba?
Ang sarap pala nito. Akalain mo, nabubulok lang to dito sa paligid, oh.
Di ba ilang beses, di ba, si Rico lagi ko nga sinasabihan eh. Tapos mayroon pa.
Nabubulok lang to dito.
Mayroon pa akong ano, mayroon pa akong pinatuklas diyan sa mga bata nung mag-jogging kami sa Piling Bisteng.
Nuts pala to.
Ang bababa nung mga ano doon, nung ano ba yun, yung nakalimutan ko. Ang bababa nun, tapos may mga bunga yun. Kumain ako. Sabi ni Nonoy, baka mama malason ka.
Oh.
Sabi ko, Noy, kinakain yan talaga. Sabi, hindi ah. Baka malason ka. Alalang-alala yung bata. At sabi ko, hindi kinakain yan. Sige, subukan mo. Si Buboy ang nagsubok. Sabi, ay kuya, ang tamis. Tamis talaga yun. Yung ano tawag dun?
Oh, ikaw naman ang kumain.
Sige na, mamaya na ako. Ano ba yun yung ano ba yun?
Ang kapamitas na kami ng ganda ng ano, oh.
Ito pa.
Nakapamitas na kami guys ng kangkong, oh.
Oh? Ito parang, ito yung parang kumbaga sa niyog, matigas na talaga. O, kanin mo nga, magkukuha pa ako. Tapos ipunin natin yung iba, patikim natin dun sa dalawa. Di pa ito nakatikim si Rico.
Ay, oo.
Sinasabi ko kasi lagi,
Ay, wag na natin kainin. Pakainin natin sa hindi nakakain pa.
gagawa pa ako eh.
Ayun guys. Ito, ang dami na naming nakuhang kangkong tsaka talbos guys.
Yan, ang ganda.
Oo.
Magsungkit tayo ng bunga ng hilaw. Ay, parang wala.
Ayan guys, may mga kangkong na tayo.
Ang bango kaya niya na sinasanlagbing, iyang bungang yan. Ay, inay ang sinasangag, sinangag ng tatay. Tapos, try niyang ano,
Mamaya, mamaya ang kukunin naman natin ay papaya.
wait lang. Saan ba ang bunga?
Ala guys, ang sarap pala nito. <laughs>
Mamulot pa nga tayo.
Ano to guys, ito yung
Bunga ng,
pahingi nga, pakita natin. Ito, oh, ito, oh, na, ito, oh.
tuyo na. Tuyo na kasi siya.
Ito, oh, nandadampot kami ng tuyo na bunga ng talisay.
Talisay.
Ayan.
Dapat may ano, may hilaw pa.
Ito, oh.
Wala tayong nakitang hilaw. Yung tinilpig ko kasi kanina, di ba? Magsungkit ka ng hilaw.
Bulok man yung sinubo ko na.
Ay, iwan ko yung dilaw. Huwag mo na.
Wala nang lasa.
Ano lasa nun?
Wala lasa. Pero yung kanina mga pinagkakain ko mga ano, ano sa Tagalog yung manatok? Madingat, malingat, madingat.
Ay, iwan ko.
Oh God.
Hmm? Hindi ito. Ano yan? Yung bata pa siya na natuyo.
Oo.
Ito, oh.
Ayan guys, ah. Look. Oh. Ang dami nito lagi dito, oh. Hindi ko man lang yung oh, laki-laki pati niyan, oh.
Oh. Mm.
Ayan, oh, guys. Sa akin na ba to?
Ano? Mm. Hmm.
Kailangan liit naman.
Kaya nga, ganyan lang kasi talaga siya. Kaya wala akong tiyaga nito noon eh. Pero yung mga bata na laging nandoon sa may baybayin namin,
Harap. Nakain pala talaga to.
makikita ka nito doon sa amin din, sa mga gilid-gilid. Sa may puno na yan, ang daming mga ganyan na tinatanggalan ng mga ganito kasi yung mga bata nga. <laughs> Huwag mo na sayangin kasi makapakinabangan. Yung kagaya ng puno, Bing, na nandoon sa ano, sa kabilang pader. Yung malalaking puno doon, ano ba tawag doon?
Alam mo, tsambahan na lang tayo makakuha ngayon ng ano, hindi pa bulok kasi matagal na mga naglaglagan yan eh, no?
Bulok na. Swerte pa nung nauna, di ba? Ang problema nito, Bing, kasi matigas kasi to.
How you broke my heart.
Baka hindi ito pinapagamit ni Noel ang kutsilyong to, pinag-aano ko na. Tigas niya.
Parang okay yan.
Hindi.
Ano ba yan? Mga bulok na, nahuli tayo. Actually, di talaga ako niya nanginginain kasi akala ko hindi yan kinakain.
Pangit palang kuhanan nyo nandoon. Yung dito lang, oh. Oh, ito, oh.
Ayan, maganda siya. Ang liit. Ganito lang guys, yung pinaka-nuts niya, oh.
Yan, may isa na tayo.
Ito yung hilaw pa niya, oh.
Oh, malamang na yung mga friend mo doon sa Popo na vlogger na taga-probinsya, alam yan. Alam nila yan. Bulok na.
Eh, napapaaga eh.
Siguro, pag ako nandito,
Ayan guys, pag hilaw pa yung pili, ganito ang itsura, oh. Ah. May kamukha siya guys, oh.
pagbuko din natin.
Ayan. Ito yung Talisay nuts. Oh guys, kita nyo naman. Yung talisay, pagala-gala lang yan kung saan.
Tapos yung taong nagtitilad, nasa loob lang ng